Hello mga kapilingon! Welcome to my channel. Sa bidyong ito ngayon mga kapilingon ay i-flex ko na lang muna yung mga nabasura ko dati na hindi ko nabidyohan dahil nahiya pa ako mag-video-video ba, kaya flex-flex na lang muna tayo ngayon dahil habang hindi ko pa na-edit yung mga na-dumpster ko. Pagpasensyahan nyo na mga kapilingon at sobrang gulo ng aking kwarto dahil dumating na kasi ang box ng aking inorder at para hindi na kaano magkagulo dito sa aking tirahan, kailangan kong ilagay sa box at napag-isipan ko marami pala akong basura na hindi ko nabidyohan da- dati kasi namamasura na ako dito at hindi ko lang hindi lang ako nag-video-video dahil hindi lang na ano sa isip ko ba na i-vlog ko to kasi nung mga panahong iyon ay focus na ako sa trabaho, pero ngayon na minsan walang pasok kaya ay magda-dumpster na lang ako para malibang din.
Sana all.
At before ko ito ilagay sa mga box, kailangan ko rin i-flex sa inyo ba para makita nyo rin yung mga nakukuha kong nagagandahang mga bag. Actually mga kapilingon, nung unang kuha ko to ay mukhang bagong bago pa ang mga bag na ito. Kaso nga lang dahil napaano na, natagal, sobrang tagal na ito dahil last year pa ito, kaya parang nadadaan na, ay parang ano na ba, nagluluma, ay luma na, pero okay pa naman to. Ano lang, punas lang ang kailangan. Itong yellow plastic at saka yung white na plastic, yan yung mga nabasura ko dati na hindi ko na flex, na wala sa plano ba.
Wala ko balay wakwak nga nag-unboxing ko diri lain background.
Kaya okay lang kahit late na na mag-flex tayo, basta i-flex ko na lang ito bago ko ilagay sa box. Kasi kailangan ko ipanglagay sa box para maano na dito ang kwarto ko, hindi na magkalat. Ito mga kapilingon, no? Parang leather bag ito mga kapilingon.
Di man madungog, mangutana naman ko nila.
Tapos ang bago pa niyan dati, ngayon nagano na lang kasi nalikabukan. Tapos itong bag, uh, sapatos na ito ay Vans ba ito?
Mangutana na ko nila, mga saba ba, makadili ra man ko no, sayang.
Vans na shoes ba? Basta branded yan na shoes. Maganda pa yan dati. At saka itong bag na ito, sobrang kintab pa ito dati. Ngayon parang naano na ba?
Oh, ano, mangutana naman ko.
Nasi last year pa eh, mga ten months na din yan. Pati ito, nag-ano siya kasi, nagmumoy sa plastic dahil sa sobrang lamig dati dito.
Ito, nice ito mga kapilingon dati, tapos na ano lang, filter ito ng ano, dugay na ko napadala, murag na ano na siya.
Kaya yan, nag-ibang kulay. Pero okay lang pa naman ito. May mga, may price tag pa nga yan, naka ano, nakabitay ba.
May ano pa man dito.
Tapos punas lang ang kailangan yan dahil ano man, parang na ano siya ba, nagmumoy sa ilalim ng plastic.
Bago pa ito. Ito mga kapilingon.
At saka itong traveling bag na ito, ay nilagyan ko na lang ito ng mga ano ba, dahil wala akong lagayan dati. Nilagyan ko yan ng mga damit at saka sapatos sa loob.
Lagyan ko ng mga damit.
At i-flex ko rin sa inyo mga kabiling ng laman ito, itong jacket na to, eh dati ko pa nabasura yan.
Ito, mga damit dati, hindi ko na edit. Ito.
Pati ito, yung parang raincoat na jacket mga kabiling ba, ewan ko lang kung anong tawag niyan.
Dati pa ito, unboxing na ito, pa to. Tugnaw, tugnaw
Parang raincoat siya, pero may parang ano siya, basta maganda siya sa pag-ulan, maganda siya, mas maganda pa siya sa raincoat.
What?
At ito rin, sobrang saya ng aking anak niyan dahil dream jacket daw niya yan, ang babaw ng kaligayahan namin mga kabiling. At pati ito, itong sapatos na ito ay ano man, kina, dinala ko lang yan dahil kahit hindi na gano'ng kabago ay ano man, maayos pa ba.
At hanggang dito lang muna yan mga kapilingon. Maraming salamat po sa inyong panonood, sa mga nag-subscribe. Thank you po. Maraming salamat po sa inyo. At sa hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po ng aking channel. Maraming salamat po. Shout out po pala kay Ma'am Flor Lacan from Davao City at kay Ma'am Susan Albiar from Cabuyao, Laguna at kay Sir Tis Terso Bacomo from Balabac, Palawan at kay Sir Darwin J. Rizalado Bulo at kay Ma'am Kizia Subala from Davao City. Maraming maraming salamat po sa suporta sa inyong lahat. God bless po sa inyo at nawa hindi kayo magsawa sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel. Maraming salamat. God bless us all.